Ayan oh. Good morning guys.
Morning.
Hi! So what's up sa inyo mga ito na kami, paalis na kami. Quality, among quantity, let's go! Pumunta kami ng Tagaytay ngayon mga ka,egoy. Dahil naisama ako ngayon ang nasa unahan. Ewan ko sa pinsan ko pa tayo sa unahan. So mamaya na lang ulit. Tingnan natin kung saan tayo pupunta nga. Sheesh! Oh, yan na. So what's up sa inyo mga ka,egoy? Nandito na kami sa PEOPLES PARK. Let's go! Ayan. Doon, bossing, doon sa kabila. Doon, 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 doon. Diyan, sikip dyan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. So, ito na kami mga ka,egoy. So, shoutout sa inyo. Hi, pinsan. Salamat. So, nakasama na naman ako. Nakagala. So, let's go. Punta tayo ng PEOPLES PARK. Let's go. Sheesh! Mga ka,egoy, sarap taho. Oh. Taho ng PEOPLES PARK. Solid, oh. Sarap. Sarap niya. Lasang taho. Quality. Alam magdasang sagot, oh.
Yung pinunta nga Luneta, yan lang pinunta namin sa Luneta, taho.
Uuwi na tayo.
Oo.
Alam niyo ba mga ka,egoy, dumayo talaga to galing Makati para lang magtaho.
Oo, punta kami Luneta. Nakita namin taho.
Magtaho sa Tagaytay.
Sabay uwi.
Oh, hi ka naman. <laughs>
Hi! Hi! Hi!
Hi! Hi! Oh.
130 lang po.
Di ba pwede 100 na lang?
Taho ko.
<laughs> Nawala yung taho.
<laughs>
Saan taon ni Sir? Ubos na.
Wala pa sa akin.
Ah, wala ka pa baga?
Isa pala kuya, isa pa.
So, nakalimutan yung si airpot.
Eh, ikaw kasi, puro ka cellphone eh.
Kaya tayo ni pinsan.
Ako pa naman ang magbabayad niyan.
Wow! Oh, siya pala pang babayad kuya eh.
Hindi, huwag na ako bigyan eh. Ako pala magbabayad.
Una na kami ah. Teka na, una na tayo.
Uwi na yung sasakyan, nasa pa yung mana. Uwi na tayo, pabili taho lang.
So mga ka,egoy, dito kami aakyat mamaya. Makikita nila gaano kaganda yung view dyan mamaya. Mamaya na lang ulit. Sheesh! So what's up sa inyo mga ka,egoy? Ito na, paakit na kami. Ayan.
Parang ka pa.
Magbabayad kami ng entrance fee. So mga ka,egoy, ito ang entrance fee ng 1, 2, 6.
30, ilan tayo? 6? Magkano yun?
180.
Ha?
180 lang.
180?
30.
Ah, 180.
30. 180.
So ito entrance fee mga ka,egoy. 30 pesos na lang. People's Park. Let's go mga ka,egoy, mamaya ulit. So kasama ko ang aking pinsan at ang kanyang mga pamangkin.
Nangyari sa'yo? Parang kang tuli.
Buti hindi malamig ngayon dito ngayon.
Ano ba yan? Tuli ka na? Ito! Sintas niya oh. Hindi makalakad.
Kas, gusto mo picture kita dito, Kas? So, dito na kami sa mga bilihan ng foods. Parang gusto ko muna mag-stay. May nakita ko eh. Ha? Parang gusto mo. Hiningal ka na agad.
Oo.
So, ayan. Ito na yung mga kaigoy. Ito na yung lugar na kung saan tayo lang ang may alam. Charot.
Oh, ganda nun, oh.
Oh, yun. Pwede kayo, yun oh. Pwede yung videohan yan dyan. Wag lang, ingat lang. So, what's up sa inyo mga kaigoy? Ito na tayo ah. Nasa People's Park na ah. Medyo hinihingal lang ka-egoy nyo. Tapos kaminsanan lang naman to eh. Ayan na. Kaya ka tayo mamaya doon. Let's go!